Hello guys! Magandang araw. May share lang ako sa inyo kasi dito sa Hong Kong ngayon, mayroon na namang nag-viral na isang Pinay. So, itong video niya, all over the world na, nakarating na sa iba-ibang bansa. So, pag sinabi kasing OFW Pinay, damay lahat, di ba? So, ngayon, viral siya ngayon. Mainit, mainit-init pa to siya, guys. Kaya, humingi naman siya ng paumanhin, na apology, pero may iba, may nag-disagree, may iba nag-agree naman sa apology niya. Ipaparinig ko lang sa inyo yung apology message niya. Kayo na po ang humusga kung sincere ba yung kanyang paghingi ng sorry o hindi. Tapos mamaya, sasabihin ko sa inyo kung sino siya, kung anong pangalan niya. Para makita nyo rin, nasa YouTube na yata siya eh. Kung anong, bakit siya nag-viral. Okay? <laughs> Paparinig ko lang sa inyo yung message niya.
Umaga po sa inyong lahat. Ako po ay humihingi ng sorry at paumanhin. Alam ko po kasalanan ko at grabe yung tanga ko. Pero hindi ko talaga intensyon na ipakita sa inyo yung scandal ko kasi gawa po na may nag-hack sa TikTok account ko nung last Thursday. May bago akong TikTok. Bago lang yun, yung Friday ko yun ginawa. As in, bago talaga. Hindi ko talaga intensyon na ipakita sa inyo kasi nagti-TikTok lang ako for private only, for me. Tapos after kong makita, i-delete ko agad. Pero ngayong time na yun, na hindi ko na-delete kasi nga may viral pa ako at hindi ako makapag-TikTok lagi. Hindi po ako palaging nakabantay doon sa TikTok ko kasi sa Facebook ako nakabantay. Kaya po humihingi po talaga ako ng paumanhin at sorry sa inyong lahat. Sana po itigil na po yung pag-share po ng video ko. Sa katunayan po, hindi ko talaga alam kung sino ang may gawa nun. Sana lang po at isa lang po talaga ang hilingin ko na sana po matigil na yung pag-share ng video ko. Alam ko may karapatan kayong i-bash nyo ako, pero wala pong problema. Pero yung pag-share po ng video, please pakiusap, stop nyo na po. Alam ko, may mga anak po ako. Sa katunayan, friends ko po sila sa Facebook, mga family ko.
Yes, talagang kasalanan ko, 100% kasalanan ko. Pero nakikiusap po ako sa inyong lahat. Please, huwag niyo na pong i-share yung mga videos ko, yung scandal ko, please. Dahil, ano, yung mga ano ko, hindi sila nagtatanong ng mga post ko, yung pamilya ko. Kasi nakikita nila yan. At sa katunayan po, wala pong problema sa kanila kung mag-post ako ng mga sexy o daring post. Hindi po sila nagtatanong sa akin. Open-minded din po sila katulad ko. At ako ngayon ay nandito sa China. Grabe yung lamig dito. Oh my God. Oh, kailangan ko talaga ng kape. Sana po mag-stop na po kayo sa pag-share ng mga video ko. Nakikiusap po ako sa inyong lahat. Please. At humihingi ako ng sorry at paumanhin. Alam ko po, kasalanan ko talaga lahat. Kaya please, pakiusap po. At ako'y nagmamakaawa sa inyo na please stop niyo po ang sharing. Thank you po at marami pong salamat and God bless you all.
Yan po yung kanyang apology ni Kabayan. Kayo na po ang humusga, guys. Siya si tback Queen dito sa Hong Kong. Viral siya ngayon. Yan lang, guys. Thank you.